Ito lang.
2 by 2 lang yan.
Oo, malasa yan.
Matamis yan. Kaya nga
Cuatro kantos tawag diyan sa amin eh. Ang 2 by 2 by 2 tawag diyan.
2 by 2 lang yan. Maliit lang yung
Parang dos por,
Kwatro yan eh.
malaki.
parang dos por dos lang, no?
Hmm.
Madam nanginginig.
Hindi pa yan nagagamit.
Baka may nahi.
Huwag kayong ganyan, magmumute na naman ang mga bunganga nyo.
Nangirit ng nangirit eh.
Hindi dito naka-live yung video ko lang. Baka matapon.
Ay, ba't nanginginig? Di ako naniniwalang di nagamit yan.
Ay!
Ba baka
Imposible.
Parang nginig na nginig, madam ah.
matapon.
Hindi nga
Pasmado.
Pasmado, pasmado ba, pasmado kamay mo?
nagamit, pasma na. Oo.
Kami lang to. Dapat,
Hindi pasma talaga, oh.
dapat ihipo mo sa, ano, sa, sa buday ng, ng baboy.
Ba't umuwi lang ng Pinas eh? Sobrang nginig eh.
Mahal niyan, araw-araw.
Mga ganon yun.
Uy! Nung nagpaano nga ako, sabi nung ano, ma'am, ba't parang ano, yung, hindi, yung kamay ko daw, ang lambot, yung parang mababali yung buto.
May epileptic.
Eh, wala nang nahawa niyan eh.
Octopus, sabi mo, sabi mo, octopus po ako dati.
Oh, nginig na nginig eh.
Oh. Grabe.
Dumikit sa kutsara yung ano.
Water!
Water daw, water.
Pasmado kaya talaga.
Ito.
Paano ka mag-ano niyan?
Kanin pala.
Wait.
Ano? Kung sa repair.
May isa pa dito.
Pag-prepare, kaya ko naman pag may hawak na.
Eh, pero kailangan ng manual eh.
Lighter!
Oh, yung buti.
Lighter daw. Hmm. Ito na.
Hindi nadala yung ano, yung bag ng kwan.
Hoy!
Wala yan, di lalabas.
Ba't ayaw?
Yan, mataas ang laman eh.
Wala nga.
Mataas, mataas yung tubig mo.
Madaming laman.
Hindi, mataas din naman yung ano eh.
Baka sumabog yan sa mukha mo, ha?
Nginig. Wala.
Wala.
Wala talaga.
Ayan, pumasok.
Wala.
Bawasan mo pa, mga one.
Meron.
Meron.
Meron. Bawasan mo pa.
Pumutok eh. Ayaw mag-ano eh.
Dami pa.
Hindi namin tinatakpan eh.
Ganyan ang alam ko.
Meron.
Oh.
Ganyan ang alam kong pagsisindi sa amin.
Sabi kasi hindi. Pag ginano mo, itataob mo sa taas,
Ganyan nga yun.
Tataob mo para aakyat yung...
aakyat siya yung ano.
Ganyan May ganyan din, tapos pag inataob mo, paikutin.
Ang alam ko pag ganyan, pinakalas, pinakalas.
Hindi ko yan alam kasi di naman ako magiinom.
Yan.
Wala.
Tapos papaikutin mo, madam.
Yan, saka, tas isang ganyan, tas subsob na.
Uy, napaspas pala yun.
Ayun.
Ayun. Yun. Oh, ganyan magsindi ni pag
Ikaw pala yung tanggera. Yung... Happy birthday!
Happy na birthday pa!
Tayo.
Tubig pa!
Tubig pa daw.
Yellow! Yellow!
Dami ng yelo.
Hindi natin nadala yung paper bag Ni ano? Yung pan, paper bag ng Fedora.
Parang hindi. Bakit?
Hindi, lalagay ko dito.
Oo. Oh, Nginig oh.
Hindi, meron ba?
Oo, oo, oo,
Mm.
Oo, yan na nga.
oo, oo.
Mas nginig nga ang kamay mo ngayon kumpara nakaraan.
Oo, grabe oh.
Hmm.
Ganto pagka ano daw.
Ano daw, ano, ano?
Ano, ano, sige, bigyan mo.
Saan ba galing nga kaninang umaga?
Ay, di ko alam.
Uy.